Sa number 5, ang Silay City ang gideklarar na bilang drug-cleared sang DILG, PDEA, PNP kag DOH. Ini ang pinakauna nga LGU nga gideklarar nga drug-cleared sa NIR. Ngaa? Yaring report. Ang Silay City ang pinakauna nga local government unit sa Negros Island Region nga ginproklamar bilang drug-cleared sang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Ini ang ginabug-usan sang PDEA, DILG, DOH kag PNP. Ginako sang hepe sang Silay PNP kag alkalde sang syudad nga ang ila syudad sadto ang kilala gid man bangod sa mga transaksyon sa iligal nga droga. Pero dako na ang ginbag-o humalin sadto. Ang drug cleared lain sa drug free. Suno sa PDEA, ang drug free buot silingon wala gid maapektuhan sang iligal nga droga ang isa ka lugar. Pero ang drug cleared naman nagakahulugan nga sadto anay ang isa ka lugar apektado sang iligal nga droga. May mga drug personalities, drug users, drug pushers kag drug dens, pero pinaagi sa nagkalain-lain nga aktibidad kag operation, naamat-amat ini clear. Para ang isa ka syudad ukon banwa makabig nga drug cleared, may anom ka mga balasihan ang PDEA. Una, dapat tanan nga barangays drug cleared. Ang mga ginparehab nga personalidad randomly ginapa-drug test. Dapat man nga may mga ordinansa ukon executive orders kag programs nga anti-illegal drugs. Dapat may balay silangan ukon rehab center. Ang LGU dapat magsumiti sang application for drug-free status kag ipaidalom sa deliberation. Kag na-accomplish ini tanan sang Silay PNP suno sa PDEA. Para sa kay PDEA NIR Acting Regional Director Melvin Estoque, nakita na nila ang potensyal sang Silay, gani ginbuligan nila. Ang pagtukod sang balay silangan ang dako nga bulig para makabig ang syudad bilang drug cleared.
Sabi ko, mag-establish tayo ng balay silangan dito. Kasi isa yun sa vital na component eh. Bakit? Kasi yung mga dating, yung mga pusher na before, ang ginagawa lang is either mahuli lang yan, or umalis ka dyan sa lugar na yan, or the worst, mamatay ka. No? With Balay Silangan, nagkaroon sila ng second chance. So yun nga, ginawa natin, nagkaroon tayo ng Balay Silangan dito. Kaya, so napakalaking tulong sa gobyerno.
Para sa hepe sa Silay PNP nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, wala naman ini nagakahulugan nga wala na sa nagapakigbahin sa iligal nga droga sa Silay City. Sang kagab-i gid lamang gani kuno may nadakpan pa. Pero may sistema na sila kag magapadayon pang ilang operation.
So, padayon na siya nga aton nga operation. It doesn't mean nga pag declared nga cleared, wala na sang drugs. So, ang drugs balan, ga-ano na siya, ga-transcend siya from other place to. So, ang Silay, because sa kadamo sang tawo, very potent gid siya as a Masudlan gyapon. So kami sa PNP, sa bulig sang LGU, we will continue our program.
Nakahibalo sila nga kadamo sang nagakwestiyon sa sining accomplishment nila. Pero bisan sila, ginbudlayan man gani. Indi lang sa madugo nga pamaagi ang pag-clear sa syudad. Suno sa PNP, 30 million pesos na ang gingasto sang syudad para maparehab ang mga ginapangdakop nila. Para sa kay Mayor Judith Gallego, ginklaro niya na nga daan sa sugod pa lang sing administrasyon nga isa ini sa iya ginatutukan. Wala sang pamilya o kon abyan kon iligal nga droga ang ginaistoryahan.
Kag ang akon niya nga ano dira, basta may connection sa droga, wala kita dapat istoryahan. No, ang mayor wala gid mabulig, no? Kag ang isa ko gid hambal dira, wala amigo, wala pamilya, no, nga basta sa droga, wala kita dapat hambalan.
Karon nga manugtapos na ang termino ni Daroca, dako ang angkat sa LGU nga magpili sa masunod nga hepe nga makapadayon sang sini nga programa sang syudad.